Welcome back to my channel, guys. Naputol. Anak ng tinapakan. Bakit siya naputol? Hala, naputol. Iduduktong na lang. Wala nang ano. Wala na siyang... Tawag dito, wala na siyang... Oh. Dahil sa pag-uusap natin sa puso lang eh, biglang naputol. Oh my goodness. Yeah. Sa puso ko, mga kababayan ko, ah, uh, in-explain ho sa akin ni Mahal, ayoko kung tama yung pagkakaintindi ko. <laughs> Dahil ayoko intindihin. Huwag daw ako masyadong anxiety, matakot, nervyusin, whatever, para hindi tumaas yung dugo ko. Kasi pag tumataas daw yung dugo ko, nagpapump daw yung puso ko, masyadong mabilis. Eh, hindi daw normal. Tsaka yung machine, hindi daw normal yung mga tibok na puso ko, yung mga chest pain, palpitation, whatever, na hindi maganda ang resulta. Isinishare ko lang po sa inyo. Ayoko po kayo maawa sa akin. Kahit ako naaawa sa sarili ko, pero kailangan to be strong kung ano man ang nangyayari sa akin. Yun. Uh, sabi ni Mahal, dapat nga daw noon pa ako uminom ng blood thinner. Yung palang iniinom kong Plavix, hindi pala. Konti lang po pala, parang yung mga bato lang ho na maliliit, parang ano, bato ng mais o malaki pa yung mais. Ah, yun ang tumutulong lang, pero hindi pala thinner pala ho yung masyado. Kaya yung cardiologist nagulat. Ilang taon kong iniinom yun. Buti nga daw po hindi ako naha-heart attack o na-stroke o whatever, sabi niya. Kaya dinagdagan ho yung aking sa high blood pressure para ano, at saka yung blood thinner para hindi ako ma, ma, ma-heart attack o whatever. Yun ang intindi ko ah. Alam niyo naman, nabawasan tatalino ko. Ah, tapos po, ah, hindi naman po one hundred percent na normal ang puso ko, whatever. Nasa, sabi ni Mahal, nasa seventy percent. Pagka daw mahinang-mahina yung tibok ng puso ko, either lagyan po ako ng, kumbaga sa ano, walang lunas dahil yun na ang buhay ko, ito na ang buhay ko, ito na ang puso ko. Ah, uh, kukontrolin ko daw yung pagkain, Uh, hindi masyadong mag-exercise ng konti, hindi naman yung mabilis. Kaya pala para, parang ayoko mag-exercise dahil lagi akong napapagod, hinihingal, gano'n. Dahil humihina ang tibok ng puso ko, sabi gano'n nung ni Mahal, nung explanation sa akin kanina. Sabi ko, ay gano'n ba? Oo, sabi niya, I'm sorry the way I pushing you to go to cardio machine, uh, exercise, whatever. Yung pala, uh, is my, uh, I'm wrong to push you, sabi niya sa akin. Dahil may nangyayari nga daw sa puso ko. Tumutulo laway ko. Tapos sabi niya, uh, kailangan uh, healthy ang kakainin mo, exercise mo. Uh, ganun ba, mahal? Oo, sabi niya gano'n. Hindi ngayon, ah, uh, ay, pasok ako. Uh, sabi naman ni Mahal ay uh, mapipix naman dahil nandito ka sa Amerika. Kung wala ka sa Amerika at nandito ka sa inyong country, patay ka na matagal na, sabi gano'n sa akin. I know, sabi niya gano'n. Don't worry, your cardiologist is so young and very smart and good doctor. Dahil, ano, kaya i-monitor pa ako uli. Kaya every six months, ay, hindi six months, ah, three months, pupuntahan ko yung cardiologist ko all the time. Every six months. Draw the blood, kung ano nangyayari sa dugo ko, o lagi, every day, check up my high blood pressure. Kaya po ako madaldal ngayon kasi uminom ako ng parang pa-relax. <laughs> Kasi ayoko mag-isip. Ayoko mag-isip! Mga kababayan ko, ayoko mag-isip. Dahil pag nag-isip ako, ninenervous ako. <laughs> Tapos sabi ko, um, yun, huwag kang mag-alala, sabi niya ng pagka daw, ano, uh, dumating ang na hindi, hindi maganda, lalagyan daw po ako ng pacemaker. Naku, mahal, ayoko ng pacemaker kasi every five years, din, bina, ano yun, pinapalitan o whatever. <laughs> At saka para pa, <laughs> para pa may machine ako. Kasi daw, kailangan daw pong, uh, kailangan daw pong, <laughs> maano tayo dito, yung ma-aftershock yung aking puso para uh, i-maintain yung tibok ng puso ko ho, mga kababayan ko. Ah, ganun ba? Oo. Pag hindi ka tinablan ng mga medicine, oo, Diyos ko, Lord, please, Lord. Kawawa pamilya ko. Kaya sabi, sabi niya, kaya nasa sa, nasa iyo, nasa atin, na kahit na ako ay pulis sa'yo, na oh, ano na naman ang kinakain mo. Kaya talagang bawal na talaga <laughs> chicharon. Ayoko na ng chicharon.
<laughs> Ayoko na ho. <laughs> Kailangan healthy ho. Itong niluluto ko, isang piraso lang. Ito ho ay sa office ho, sa aking mga kasamahan. Sila lang ang pinagluluto ko. <laughs> Dahil ako ho, salad, ayan. Tingnan nyo, malaki agad ang aking na-loss. Nag-loss po ako ng ilang weeks, four weeks o three weeks. ten pounds ho ang nawala sa akin. I'm glad. Mabilis lang naman ho ako magpaano, pagpaya ngayon. Kaya pala yung puso ko, lagi akong nagkakaroon ng palpitate, palpitation, whatever sunshine. Ganon, mga kababayan ko. Mahirap po pala. Lagay natin yan. Grandi, uh, beans, garbanzos pala. Lagay natin, sayang. Uh, sabi ganon. Kaya nasa sayo, sabi ni Mahal, nasa sayo Mahal ang itat ikatitino ng buhay mo. Kung mahaba ang, ang gusto mong mahaba buhay mo. Diyos ko. Sabi ko, my Lord. May pinag kaya ho ako ay may pinagdadaanan po ngayon sa aking buhay. <laughs> Kaya po, kaya po merong kaibigan namin na namayapa. Uh, hindi po ako nakapunta kasi madali ho akong nervyusin, madali po ako mag-isip. Ayoko naman ho ng three times a day iinom ako ng pamparelax. Diyos ko. Kailangan maging ayos ako, maging normal ang buhay ko. Sabi naman ni Mahal, normal ang buhay mo, pero hindi normal ang katawan mo. <laughs> Ayop ko yung asawa ko. Pinag-usapan namin kung sino mauna. Mahal ako sigurado mauna dahil ako ang may diferensya. <laughs> Ako ang may diferensya, <laughs> hindi ikaw. <laughs> Ano sabi niya? Yan ang mahirap, sabi niya gano'n. I know. Aha, sabi ko, God, ano gagawin ko, Lord? Kaya sabi niya, easy-easy ka lang sa pagkain, sa mga ano mo, activities mo. Ay, Diyos ko po. Kaya talagang ano lang ako, ah, three years from now, ayoko na magtrabaho, mga kababayan ko. I need to enjoy my life. Mm-hmm. Kaya parang ayokong mag-stress, ayokong mag-ano. Kaya pala madali nung mga ilang buwan, madali akong hingalin sa opisina. Konting lakad, hinihingal ako. Yun. Um, pagka daw po hindi nakuha sa gamot, o titingnan lagi yung dugo ko, high blood pressure ko, whatever.
Uh, either lagyan pa uli ako ng isang monitor machine for three, uh, after three months. Pagka hindi naman nakuha, magdesisyon daw po ako kung lagyan ka ng pacemaker. Comment below kung magpapalagay po ako ng pacemaker. Eh, ayoko po ng pacemaker kasi every five years ooperahan na naman. Pero ang pacemakers po, ang <laughs> pero na po, bubulol ako. Pacemaker po, para po uh, ano, kuryentihin yung puso ko para tumibok na maganda. Kasi kuminsan daw po hindi tumitibok na maganda. Yan. Uh, kaya pala sabi ng kaibigan ko, yung kumare ko, na si Rochelle, kuminsan daw hindi ako nakakahinga nung matagal na, hindi daw ako humihinga ng matino, hindi daw ako humahagok daw ako, whatever. Yun pala. Sabi ko kay Mahal, yun pala mga ano. Kasi po, hindi ko naman po sinisisi yung aking primary doctor. Siyempre, walang sisihan. Uh, hindi, hindi ako agad nagpunta sa cardiologist ko na, na hindi ako nakainom ng tamang gamot. Yes. I blame myself. And of course, both of us, I blame na hindi kami agad ako nakapunta ng ano. Kasi ano lang ho ako, ah, sa primary doctor lang po ako ano, nag-depends na dapat ay pumunta ako sa cardiologist ko po. Uh, it's not too late. May awa ang Lord, di ho ba? Tingnan nyo, uh, na-find out agad. Kaya nagulat siya. Kasi buhat na ng two thousand eight, dapat to, cardiologist, two thousand eight, nine, two thousand ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, fifteen years, tapos twenty-two, twenty-three, twenty-four na ngayon, seventeen years dapat. Eh, yung iniinom kong gamot na Plavix, hindi pala talaga blood thinner. Katulad ng Coumadin, yung mga ganon, hindi ho. Kaya binigyan ho ako ng matinding gamot. Tapos po, dinagdagan po yung aking high blood pressure pills. Isa't kalahati na ho, pills ang iniinom ko. Kaya ho, ano, kailangan tawanan ang aking nararamdaman para, of course, yun nga, para ho healthy ang buhay ng tao.
Ganyan. Mm-hmm. Ganyan. Mm. Palambutin lang ho natin siya dyan para lumambot ng lumambot. Ihuli ho natin itong pinaka-kasoy at saka itong uh, tawag dito, Reno. Ilalagay natin lahat to. Sayang eh. Kahit na maglasa siyang Reno, okay lang ho. <laughs> Kasi sayang eh. Mm-hmm. Uh, yun nga po ang aking share for today sa aking healthy, sa aking health, mga kababayan ko, aray ko. Mm-hmm. Wala tayong magagawa, may edad na, kaya po tayo ay mag-ingat. Lalo dyan sa Pilipinas, Diyos ko po, kung makakain, wagas, bawasan ng kanin. Kaya pala, ano, titignan din sa akin yung aking sugar. Ano tayo? C A, C A one ba yun? A C one? Something like that. Ayan, titignan lang. Mo-monitor din po yung sugar ko. Ganon. Ayoko naman naman puro-puro ano lang ang gamot. <laughs> Sa diabetic. Kaya control na control po ako. ten pounds agad ang nawala sa akin, mga kababayan ko. Kailangan ang target ko another ten pounds. Kaya one hundred fifty dapat ako. Kasi sabi ni Mahal, kailangan hindi ka tumaba, hindi mabalot ng taba yung, yung puso mo, o something like that, para hindi napapagod. Pwede naman ako kumain ng kanin, konti lang po talaga. Konti lang. Kung maaari lang ho, tanggalin ang kanin. Kaya lang, sabi nga ng iba, rice is life. Pero, it's not really, really life. <laughs> Ganon. Ay, Diyos ko, malalaki. Ang hirap pala ng, ano, pag pagka nag-iisip ka, mahirap mo mag-isip ng inyong tungkol sa health. Madadali ang buhay mo na. Ganon, mga kababayan. Malambot na ba? Parang hindi. Kaya dapat ay healthy-healthy lang ho tayo kumain, mga kababayan ko. Mm-hmm. Lagyan pa natin ng sabaw para lumambot. Yan po, sayang yung sabaw. Kaya lagyan pa natin. Kaya po ako dumadaldal ngayon dahil uminom pa ako ng gamot. <laughs> Eh, kasi <laughs> tumitibok ng mabilis yung aking ano habang nagsasalita yung asawa ko eh. Ninenervyos ako.
Diyos ko, na-anxiety attack. Nervyoso talaga ako. Kaya ho dapat healthy ang pagkain. Bawasan ninyo ang pagkain ng mga baboy sa Pilipinas. Yaang pares. Uh, lechong kawali. <laughs> Ano pa? Chicharon. Ano pa? Bawal na yan. Alam nyo, huwag nyo sasabihin kakatwiran nyo kung mamamatay ka, mamamatay ka. Nakakatakot ang mamatay. <laughs> Natikman ko na po. <laughs> Diyos ko, nakakatakot ho, mga kababayan ko. So, I'm scared. I'm scared, mga kababayan ko. Nakakatakot. Yan ho. Yan lang po masasabi ko sa inyo. Mm. Nakakatakot. Nakakatakot. Mamatay. <laughs> Diyos ko. Kaya alam niyo yung mga iba na maswerte, namamatay sa pagtulog lang is good. Uh-huh. Yan. Yan ho ang tinatawag na mga ano, pagod sa katawan. Uh, kaya ina-admire ko ang mga artista na na is very, very active to work with at night. Kaya sa mga artista, huwag masyadong abusuhin ang katawan. Yes po. Dahil sisingilin tayo ng ating katawan. Yan po, ang aking payo lang. Yeah. Yan po, ang aking payo lang. At saka para hindi tayo ma-regrets, gawin ang lahat dapat gawin. Mm. Yeah. Ganon. <laughs> Pag nanlalaki, huwag pahuhuli. Kung ang babae, huwag pahuhuli. Tumikim ng mga bagong putahe. <laughs> Aray ko, napasok ako. <laughs> Joke! Joke lang po. <laughs> Pinasasaya ko lang po ang aking buhay, mga kababayan ko. <laughs> Dahil alam nyo na. <laughs> Hindi pwede hindi. Teka muna, titikman ko kung malambot na. Hindi po pwede hindi tayo mag-enjoy sa buhay, mga kababayan ko. Malambot na ba? Konti pa. Konti pa, mga kababayan. Spare ribs na nga lang niluto ko para madaling lumambot eh. Ayaw pa lumambot.
Ito pwede rin yun yung ilagay sa ano, sa, saan to? Na pinakuluan. Pwede rin yun ilagay sa air fry para ho lumambot. Ayan. Pero okay lang po, mga kababayan ko. Ito malapit na to. Ito malapit na po ito. Uh-huh. Ah, pwede na to. Patayin na natin. Pwede na ho yun. Pwede pa natin ng sabaw. Aray. Sayang sabaw. Lalagay din ho natin to sa ado, sa sa pastel, yung sabaw ho nito. Yan. Ganun. Ilalagay rin natin sa pastel. Pag nailagay lahat ang mga ingredients, it's so delicious, mga kababayan ko. Mm-hmm. Yan lang po ang aking share sa inyo sa aking health. Yan. Mm-hmm. Kaya lahat po tayo ay be careful sa mga kinakain. Yan. Mm-hmm. Lalo na chicharon na matatabang ano, pinirito, bawal. I-steam nyo lang po yung isda. Ako mag-i-steam ng isda o mag o pinaputok na tilapia. Ayan. Tsaka o pinaputok na bangus. Yun lang ang aking lulutuin. Ito po ay sa opisina lang. <laughs> At saka sa aking YouTube channel, kaya lang po ako nagluto. <laughs> Kaya please, subscribe na po kayo sa aking channel, guys. Yan. Aha. Yun lang po. Kasi nga po, eh ba sabi ko nga sa inyo, two thousand eight ho yung na-repair yung puso ko. Mm-hmm. Ilagyan nyo ng, ng but, butas ho yung puso ko. Yan. Aha. Hindi sa big vein, dito sa loob butas talaga. Kaya pagka nagpapump, tumataas yung high blood pressure. Yes. Mm. Ang tinatawag din lang stent dito sa dalawang ano, yan, dalawang sa puso, dalawa yan. Dito lalagyan yung stent ko tawagin. Ako naman, no, cardio shield dito ho, sa loob. Sa loob ng puso. Pag nagpapump, tumatagos sa kabila. Kaya kung minsan tatagos, tumataas ang dugo. Ganun. Kaya bawal ang ano. At least, ano na tayo, seventeen years. seventeen years naman, mga kababayan ko. Okay naman. Yan. Mm.
Lagyan na nga natin ito. Yan. Rino. Mga kababayan ko. Mm-hmm. Lagay lahat. Mm. Tapos. Yan, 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 yan. Lagay natin yan. Rino. Si Carino. Ayan, lagyan. Ganun po ang puso. Kaya po dapat ay mamahalin nyo ang ating mga organ. Yan. Hindi yun yung baray, baray, bara, baray lang ang, ang ating pinagagamitan. Hmm, sarap. Hmm, sarap. Lasang Rino. Lagay na ho natin din to. Hmm. Masarap po yan. Kasoy. Kasoy po nilagay ko, mga kababayan ko. Hindi peanut butter. Ayan. Tapos po, ilagay na natin to. Ito, apritadang baboy. Spare ribs. Yan po. Mm-hmm. Lagay natin dyan. Mm, sarap. Masarap. Mga kababayan ko, lagyan na natin to, sayang. Oily. Wala mo nang paggagamitan nun. Mas masarap po yun. Yan. Yan, ganyan. Hmm. Alam nyo, ilagay natin dito sa oven. Hmm. Yan.
Alam nyo? Ganito lang po ang ating luto. Maraming po salamat. Done for cooking today, guys. See you next video. Yan po ang ating luto. Adios. Lagi po sinasabi sa inyo na pray to God every day, every night, every minute. Adios.